Isa sa mga bagay-bagay na pinag-uusapan dito sa Canada is yung L M I A. At yun ang pag-uusapan natin dito kasi isa yan sa mga bagay na nakakalito. At try, itatry kong i-explain siya as simple as I can para maintindihan ng tao yung L M I A. Bali yung L M I A pala, yan pala yung nakatulong sa akin para makarating ako dito as a temporary foreign worker. Yan yung ginamit ng employer ko, or yan yung binigay ng employer ko para makapag-apply ako ng work permit, ng two years closed work permit dito sa Canada. Um, L M I A um, stands for um, Labor Market Impact Assessment. Yan, ang L M I A. At dito, pag-uusapan natin yung mga process na ginagawa bago makapag-apply ang employer ng L M I A. At ang L M I A nga ay isa sa mga paraan para ma-check ng gobyerno kung wala talagang Canadian na kayang magtrabaho ng trabaho mo. Kumbaga, ginagamit ito, bakit kanila iha-hire over Canadian? Ito yung check na ginagawa para to make sure na i-consider muna nila yung mga P R at mga Canadian, mga Canadian citizen over you. Tapos, kung na-approve na, at na-approve na at may positive ng L M I A, positive yung ibig sabihin kapag na-approve na yung employer ng gobyerno para sa L M I A, boom, yan na, pwede ka nang mag-apply ng work permit. Si L M I A, yung, um, process na itinitake ng mga employer just to make sure na walang Canadian or walang, um, P R na pwedeng na, na nag-a-apply sa trabaho na in-applyan mo, or kung meron man, hindi sila kwalipikado na kagaya ng qualification na meron ka. So ito yung ginagamit nila or ginagamit ng, ng gobyerno just to make sure yung mga Canadian is kinonsider nila muna yung mga kapwa nila bago nila ibigay yung trabaho nila sa'yo. Ah, kagaya nga ng mga nasabi ko sa ibang vlog, sa mga ibang vlog ko, ah, mataas ang unemployment rate dito sa Canada. So ginagamit nila ito just to make sure na hindi, hindi mo, hindi mawawala ng trabaho yung mga kapwa nila Canadian dito sa, dito sa pinopost nila. So, kumbaga, ipopost muna nila sa job bank, tapos kung wala nag-apply, then dadaan sila sa isa pang proseso ng application, and then pag na-approve na, yun na yung, yun na yung pwede ka nang mag-apply ng work permit. Tapos, itong ginagawa rin ng employer nito, isa rin to sa mga, sa mga ways para ma-make sure ng, ng gobyerno na legit yung job na ino-offer sa'yo sa pamamagitan ng mga na, ng mga documents na ina-ask nila from the employer. Nalobat yung D J I natin, di pa kasi natin na-charge. Mamaya i-charge natin. Ngayon hawak-hawak ko na naman, nangangawit na naman ako. Anyway, tapusin lang natin to kasi palubog na rin yung araw at ayaw na naman nating ano, o lumubog na yung araw. Ayaw na naman nating ano, um, um, mag, mag-vlog ng madilim. So sana bago pa dumilim ng bongga-bongga, nasa bahay na tayo. Anyway, yun na nga. Yung L M I A, yun yung ginagamit ni, ni, ni government ng Canada para to make sure na legit yung job na, na i-offer ng employer sa'yo. O, ito na nga yung ano, ito na yung, yung mga ginagawa ng employer. So una, ang gagawin ni, ni employer is ipopost yung job sa job bank. Magke-create sila ng account sa job bank, tapos pag-create nila ng account sa job bank, ipopost nila yon para makita ng mga Canadian at ng mga P R. Tapos, kapag na-post na, yan, may aso na naman, mag-iingay na naman si Summer. Ayan, kapag na-post na sa, sa job bank, after a month at wala pa rin nakuha na qualified, na qualified na, na employee or na P R or na Canadian, ipapasa ni, ni employer, or kung nag-hire naman ng consultant si ano, si, si employer mo, ipapasa ng consultant or ng employer mo sa E S D C yung mga yung, yung dahilan kung bakit mag-a-apply pa rin ng, ng L M I A despite ng mga applications na mga natanggap sa, sa, sa job bank. It's either, uh, magkakaroon ng expl-, explanation letter kung bakit kailangan magha-, magkaroon pa rin ng L M I A, or wala talagang nag-apply kahit isa na qualified dun sa job na pinost nga sa job bank. Pangalawa, magbabayad si employer ng one thousand sa E S D C as the application fee. Tapos, pag nakapagbayad na ng one thousand, wait for another one to two months, depende sa stream. So, may mga agricultural stream, may low wage stream, may high wage stream, may, ano pa ba yung isa? Nakalimutan ko isa. Pero yung iba't ibang stream na yan, bis-, yan yung, oh, caregiver, yan pala yung caregiver stream. Ayun. Yan yung mga stream na ginagamit ng E S D C kung gaano katagal yung processing time at kung magkano yung sweldo. Kung magkano yung sweldo na ibibigay dun sa temporary foreign worker na i-hire. I-hire ng employer. And yun, kapag ay, and yun, kapag na-approve na, um, kapag na-approve na, uh, which is, yun nga, depende sa processing time, iba-iba, minsan nga yung iba, maabot pa ng ano, one year, or yung iba naman, mabilis lang. So, depende sa stream. Kapag na-approve na, syempre, ino-notify ka naman ni employer or ni, ni, ni consultant, kung may consultant yung employer mo, kung na-approve na. So, kung pag na-approve na, then that's a time that you can apply for a work permit. And another processing time na naman yan sa work permit. Kung nasa labas ka ng Canada, then another, kasi ngayon, ang hirap, ang, ang hirap, sobrang tedious ng, ng, or sobrang scrutiny ang ginagawa ngayon ng, ng, ng I R C C kasi nga, ang daming, ang daming bogus application na nakapasok dito sa Canada. Yung iba hindi nag-aaral, yung iba hindi nag-aaral, yung iba hindi nagwo-work, o kaya yung iba tumatawid sa U S, nag, nag, uh, ano, nag-T T N T doon. So yun, sobrang tagal ng processing ngayon dahil sa mga ganyang ano. Kumbaga, tinitingnan nila ngayon ng bonggang-bongga yung bawat isang application. So, just to give ng estimated processing time, depende yan. Usually two to six months or more ngayon. So, paano naman tayo makakasigurado kung, kung legit? So, make sure to check the L M I A application number sa E S D C. Kung, kung legit yung application number, legit, ah, yung applic-, uh, legit yung, yung document number, and then, syempre, pwede ka mag-apply ng work permit. And then, legit ba yung employer? Legit ba yung employer? And at the same time, legit ba yung post sa job bank? Ito mga bagay na to. Huwag magpapadala dun sa mga tao magsasabi lang sa'yo, "Uy, may L M I A na, ready na L M I A ko. L M I A, magbayad ka ng ganitong halaga." So, always practice, um, due diligence. Nasa sayo naman yan eh. Hindi porket may L M I A na, kagat na, sige na, ba-, bye-bye money. Okay na to, mangungutang ako, um, magbebenta ako ng ano, ng, ng, ng kalabaw o ng lupain ko sa Pilipinas. Kasi ready na yung L M I A, lilipad na lang ako. So, always practice due diligence. Meron namang legit, meron naman talaga meron ng L M I A. Pero bago ka maniwala or bago ka magbayad magbayad ng mga agency fee or ng mga placement fee. May mga tao naman talaga nagpapaba-, nagpapabayad. Um, yung mga, especially yung mga agency sa Pilipinas or yung mga, um, minsan yung may mga agency dito na sila mismo yung, yung nagpa-process ng mga ano, yung mga, kumbaga may processing fee na bayad. Pero yung iba wala. Especially pag direct hire ka, wala kang babayaran. Pero wag magbabayad agad. So always practice due diligence. So yun na nga, yan, um, yan ang L M I A. Kung may nakalimutan ako, so I'm going to just discuss it my next vlog. Dumidilim na siya. <laughs> Ah, madilim na talaga siya. Pauwi na ako. Ang bilis ko na magsalita. Sana may natutunan kayo sa, sa vlog na to. And again, my name is Za. Um, laging tatandaan, hindi importanteng, um, marami kang pera, basta may peace of mind.